Ay, ito na lang pala. May tanong pala. Maraming nagtatanong kasi nito. Kailangan ng kasagutan. Ay! <laughs> Hindi, isa lang, isa lang. Isa lang. Ano bang ibig sabihin ng promise ring?
Oh. Ayan mga kamamshi, support natin si Kuya Nhel, ang mayor ng Kalingap. <laughs> Wow, ito yung ano, behind the scenes ng birthday ni Joy.
David, hanap ka ng ano, mga angels mo. Happy birthday, Joy.
Sabi ni Kuya Nhel, David, hanap ka ng mga angels mo. <laughs> Kasi si David talaga yung number one na um, kapalagayan ng loob ng mga angels. Yan no, kainan na.
Ayan na, nagre-ready na po para sa
Sabi ni ano, ni Edo, wala si Papa Joms. Nagre-ready daw para sa fashion show.
March 24.
Tapos na yun.
Susukatin.
Ayan ang ating pulis ng Kalingap.
Eh, nagsusukatan na po dito. Ayan, titingnan po ni Kalingap Lolo kung suot ni Kaling Sing.
<laughs> Nagkasabwatan yung dalawa. Sabi ni Kuya Nhel, ayan titingnan po ni Lolo yung suot ni Carlang Singsing. <laughs>
Ay!
Yun o, ayun o, ayun o, naispatan na oh.
Confirm, confirm.
Tapos si Lolo.
Ano ibig sabihin yan?
Confirm. Yeah.
Ano ibig sabihin yan? Wala na, na naskupan ko.
Nakita? Wow. Ito yung ano, ito meron akong reaksyon niyan, yung namili sila Edsy ng pabango kasi magkakaroon ng pangalan ng pabango ng Edsy. Wow, sana all.
Ay, grabe yan.
<laughs> Si Edo.
Paano man si Carla, wala yung kapartner. Ah.
Oh.
Get well, e, get well.
Oh.
Bakit ano nangyari kay Papa Joms?
Updated.
Ay, may fever.
Ganap pala 'to nung ano, ah, ng birthday ni Joy bago mag-fashion show.
Kaya nga, paano, niyo- paano mo nalaman na may fever?
<laughs> Updated.
Wala naman sa Naga, pero nalaman niya may fever. Updated. Updated ni Papa Joms. Grabe.
Ay, ito na lang pala. May tanong pala. Maraming nagtatanong kasi nito. Kailangan ng kasagutan. Ay! <laughs> Hindi, isa lang, isa lang. Isa lang. Ano bang ibig sabihin ng promise ring? Paano pag
Walang kawala ang Carla.
sinuot mo siya, ano ibig sabihin?
Ah, siyempre bigay po ni ano, parang ang ano na, eh, medyo mahina na, eh. Oo nga naman, bigay sa kanya kaya siyempre pakita naman niya na ano, na sinusuot niya 'di ba? Sayang naman kung nakatago lang. <laughs>
Wala, wala ibig sabihin?
Nahiya na si Carla, tumalikod na lang. <laughs> Wala bang ibig sabihin?
Kinikilig lang siya.
Nanginginig na ang tuhod ko guys. Iba na to.
Grabe naman smile.
Yan ta bale ano yan, ah, tapos nang maisayaw ni David si Joy. Naibigay niya na yung message niya, yung regalo niya. <laughs> Ganda ng ngiti. <laughs>
So, sobra-sobra man ang smile na yan.
Ano lang tayo tayo pag masaya naman siya. Nasa level lang tayo bro kasi bawal
Ah, kailangan daw nasa level lang yung pagpapakita ng emosyon.
so, lahat ng sobra ay masama.
Yan.
Kahit pa
Lahat ng sobra ay masama, yun 'no.
sobrang saya.
Natuto ka na?
<laughs> Natuto ka na.
Cut, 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 cut.
Ah, walang cut, hindi kinat. <laughs> Behind the scenes. Minsan maganda rin talaga manood ng behind the scenes, 'di ba? Wow, si Eden nandiyan. Minsan napaisip ako 'no, kapag ganyan yung mga kasama mo na halos lahat vlogger, <laughs> nakakatakot kumilos. Kaya bakit makaano ka, mamalian ka ng kilos mahagip ka ng camera. <laughs> Lahat nakatutok.
Ayan po si Carla and si Eden. Hello. Ay, Carla, pa-shoutout ang ano, ang J- Team Janelle International.
Wow.
Team Janelle International. Yon. Yay, thank you. Yeah. Grabe. Thank you. Carla, sukatan ka daw.
Wow, may darating kasi ano sila, eh, pash fashion show. <laughs> Fashion show.
Iba ng level up ng angels, Magmo-model na. Ano talaga ni ano, ni Carla tingnan mo. Hmm, yumuko pa talaga siya kasi alam niya may camera, hindi niya alam. <laughs> Yumuko siya dahil alam niya may camera, di niya alam siya yung sinusundan ng camera. <laughs> Wow, sweet naman. <laughs> Oh, 'di ba? Ang mga angels talaga is close na sa mga K-boys.
Mga ganun, mga ganun sila.
'Yan si Melka kasama din 'yan kumanta 'yan sa ano, <laughs> SM Daet. Wow, si Eden.
Ay, kakanta yan, kakanta. <laughs> Happy birthday, Joy! Happy birthday!
Ganda.
Grabe. Sa saan matutulog pala si ano, si Carla? OJT na daw siya? Ha? Ah, magkasama na kayo doon.
Wow, magkasama sila.
Ah, sige. Grabe. Na-surprise ka, akala mo di sila dadating.
Oh, ako nga rin, eh, nung nagpaano siya nag-aano si ano, si Joy, 'di ba nagpo-photoshoot. Akala ko wala yung mga angels biglang nagsulputan.
Sabi po ay busy sila.
Ah.
Busy. Siguro nung wala pa mga angels napapaisip siya, "Bakit wala sila?" <laughs> Nalulungkot siya kaya nung biglang dumating, grabe kitang-kita talaga sa mukha niya yung saya.
Ingat, ingat kayo. Sabay na kayo? Uwi kayo ngayon? Ay, ingat kayo. Malayo pa kayo. May biyahe pa ba?
'Yan bale si ano, si Eden tsaka si Melka ay parang magkasing lugar lang sila, eh.
Ah, okay. Sige, ingat.
Ah, kasa ag ano rin si ano din, si Joy, magkakasing lugar sila.
Ingat, guys!
Laging nagugulat si Carla 'pag nadadaanan ng camera, eh.
May kinikilig po dito. Kinikilig po.
Ah. <laughs> Kaya pala.
Naanyayahan ko po kayo mga kalingap na pumanood ng fashion show namin sa March 24 sa SM City Daet.
'Yan, 'yan yung paano nila nag-invite siya sa fashion show nila.
Eh, sino mga kasama doon?
Si ano po, si Kuya Edu, si Biancy, si Kuya Kuya Dan, si Ate.
Si Medic ako, tapos si Kuya Jomar.
Ayun. So sila po ah, silang anim plus sila Kalingap Rab.
Sila Kuya Rab.
Ayan.
Wala si Melka.
Sige, abangan natin guys ang ano ang fashion show sa March
Nagtaka nga lang ako bakit wala si ano, si Rose Ann at saka si Cedric, 'di ba? Kasi love team naman din sila, eh. <laughs>
24. Ayan. Thank you, thank you, thank you, ano, Carla.
And ito naman yung ano na, after na, behind the scenes pa rin. Meron nitong ano, meron nitong video si, um, si Kuya David.
Mabuhat ka?
Ayan guys, nag-coffee po kami with the Angels. Ayan.
Ayan, patapos na 'yan. Yung vlog ni Kuya David, yung ganap diyan.
Tapos nakain mo. Bro, nakain sa ano?
Ayan, tapos na rin po kami guys.
Hostal.
At mag-uwi na rin po tayo.
Grabe. Bibilang ko na lang to si, ano, si Joy ng ano.
Ayan, oh. Uwian na.
May utang ako dyan ay. Alam kong gusto niyan.
Hindi mo siya nilibre ng ice cream sa
Ayan, bale si Carla at saka si Joy, um, magkasama magkasama sa, um, boarding house kasi nga mag-o-OJT si ano, 'di ba si Carla. Ayan lang mga kalingap, ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.